Hello po sa inyong lahat dyan, sa mga kabeshi ko at saka sa mga kalalabs, sa mga pamilya ko dyan, sa mga friends ko, shoutout po sa inyo dyan. Alam niyo ho na sa araw na ito, hindi po ako okay. I-share ko lang po yung nangyari po ngayong araw na to dahil wala na po akong trabaho dahil po sa kagagawan po ng katrabaho kong Pilipino. Hindi ko akalain na magagawa ng katrabaho ko na patalsikin sa trabaho ko. Wala naman po akong ginagawang masama. Hindi ko rin alam na ganun pala yung tingin niya sa akin. Ginawa niya po ako ng kwento sa sa aming amo. Kaya kinausap ako ng boss namin sa trabaho ko na ba't ko daw ginawa ng ganito, ba't ko daw kumuha ng ganito, na hindi naman totoo. Kaya sabi po ng amo ko ngayon sa trabaho, na last day ko na ho ngayon. Kaya pinauwi po ako ng maaga. Sabi, umuwi ka na, tapusin ko kaya tapusin mo na tong ano, isang araw mo. Last day mo na. Sabi niya sa akin, pero sabi ko, ba't po kayo naniniwala na ganyan sa pinagsasabi ng kasama ko at kapwa ko? Wala naman po akong ginagawang mali eh. Kung ganyan po ang pananaw po ninyo at nakikinig lang po kayo sa isang tao, hindi niyo papakinggan yung side ko. Mas maganda na lang na hindi ko na ho tatapusin itong trabaho ko ngayon at uwi na ako na maaga. So yun, pinauwi po ako na maaga. Tsaka wala na ako akong trabaho dahil sa sinabi ng kapwa ko Pilipino sa amo ko na siniraan po niya ako. Kahit wala naman po akong ginagawa. So, sa mga tao nandyan, huwag po kayong dumepende at huwag po kayong mag-ano sa kapwa ninyo dahil hindi ho maganda na gawan kayo ng kwento na hindi naman totoo. Kaya hindi ko na ho ito patatagalin itong video ko na to kasi hindi ko na ho kaya. Papahinga ko na po kasi ang aga ko pa nagising. Opening ako sa trabaho. Kaya maaga na ako umuwi. Kasi it's a prank pala to. <laughs> Wala pala akong katrabahong Pilipino. <laughs> Sa trabaho ko, ako lang pala yung Pilipino sa trabaho ko. <laughs> Umatake na naman kasi ang kabaliwan ko. Kung muntik na ako mabaliw dito mag-isa. <laughs> Kung ano na pinagsasabi-sabi ko. <laughs> Sa mga sinabi ko po, wala po totoo doon ha. It- It's a prank lang. <laughs>